Wow, sa wakas may pili na. Wow, makabili nga. Wow. Wow, wow, wee. Umabot na rin ang pili rito mga kaibigan. Ito mga kaibigan ang binili kong pili nut. Wow, hindi na umaabot sa Amerika ang pili nut eh. Sa wakas dumating din dito. Ito yung hinahanap natin mga kababayan dito na mahilig kumain ng pili. Kasi naman sa Pilipinas pa lang ubos na ang pili. Dahil masarap ang pili kumbaga compare mo sa mani saka sa kasoy. Yung mga mayayaman sa atin eh pinapakyaw nila to, kinakain nila gabi-gabi. Talagang masarap. Kaya naman pag nakarating na rito sa Amerika itong pili, eh medyo may kamahalan na. Kaya bihira akong bumili nito dahil hindi kaya ng bulsa. Kaya mga kaibigan, ito ang pagpepiestahan ko sa araw na to. Kakain ako ng pili mga kaibigan. Okay mga kaibigan, ito na po ang aking binili na pili. Okay, bubuksan natin mga kaibigan. Ang halaga nito is $4. So $4 times 45. Mga 180 pesos ang isang ganito, isang balot lang ng ganito. Wow, grabe. Ayan, bubuksan ko na mga kaibigan. At ikakalat natin dito sa... Ayan. Ayan po mga kaibigan, yan ang 180 pesos. Yan ang pili. Eh, yung karamihan na pinapadala ng mga pasalubong eh, mga nasa garapon. Ganito rin ang itsura nila na dikit-dikit ng konti, na kagaya niyan. Kung susumahin mo, hati mo sa gitna, ayan o. Ito 90 pesos, ito 90 pesos. Hatiin mo ulit ng konti, ito 45 pesos. Hatiin mo ulit, ito. Let's say ito ay 20 pesos. Ito, nakakainin ko ngayon mga kaibigan. 20 pesos na to mga kaibigan. My God, I can eat this all day. 20 pesos na yun, kalahating kilo na ng bigas yun mga kaibigan. Tumantang nga lang ako, isang subo ko lang yun. Mahal talaga ang pili mga kaibigan. Mahal na mahal ang pili. Dahil pagka harvesting niya hindi masyado marami, konti lang. Kaya kagaya ng sabi ko sa inyo eh, sa Pilipinas pa lang ubos na yan. Dahil marami sa ating kababayan, gustong gusto nila mga pili. Siyempre, panulak, Red Horse Beer.
Oh my God! Gumuguhit mga kaibigan. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana nag-enjoy kayo sa aking video tungkol sa pili, mga kaibigan. Hanggang dito lang. Thank you.